Zep, good evening.
Bakit? Eh, ba't andito ka? Bibili ka ba?
Ama, oo, bibili ako.
Ba't, ba't bibili ka dito? Di ba may tindahan kayo?
Wala lang, gusto ko lang bumili dito. Magkano ang Cloud nine?
Wow.
Ten.
Eh, ang itlog.
Ten rin.
Hmm, mura pala dito ang bilihin, kaya dito na kayo bumili sa O W A. Eh, Zep, magkano ang kanton nyo?
Yung naming maliit is fifteen pesos.
Eh, ang biscuit.
eight pesos.
Ah, chichirya nyo.
Merong nine, merong ten. Ano ba? Bibili ka lang ba or mag-spy ka lang?
Bibili ako, ay, hindi ako na-spy. Mura pa nga ang bilihin namin kaysa sa'yo eh.
Ba't andito ka?
Wala lang. Makalis na niya, ang pangit naman ang tinda nyo eh. Owa! Okay, Owa, palit niya. Alvin, huwag ka na bumili kay Zep. Mahal ang bilhin niya sa akin, mura na lang.
Hindi ah, kaya mas mahal nga yung benta mo kaysa kay Lisette eh.
Chocolate ko ay five pesos na lang at, at itlog na manok, three pesos at biscuit at three pesos.
Wow.
Wow, ang mura naman sa'yo, meron ka pa kikitain niya.
Okay lang malugi, basta huwag ka bibili ka ni Zep, ha. Kaya akong free taste mo ng free taste na ice cream.
Wow.
Oo talaga? Sige nga.
Sige. Oo, ay lang i-free taste ko sa'yo. Ulit tayo doon sa tindahan ni Zep.
Sige.
Ako mabubukas ha.
Sige. Ay.
Bago mo tikman, ako muna kakagat.
Akala ko ba free taste?
Oo niya, ako muna kakagat.
Oh, wala naman nag-add yan sa'yo. Okay na yan?
Hindi pa.
Sabi natin sa akin.
Yummy!
Ano ba? Ang tagal mo naman.
Malapit na.
Ano ba? Akala ko free taste pero kinain mo na eh.
Free taste na to.
Ano to?
Free taste mo.
Free taste? Ganto, ganto kaunti?
Free taste, dapat unti lang dapat. May ubusin mo na yan.
Wow.
Sa akin ka pa rin bibili bukas.
Okay.